Okay, magandang magandang araw sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin. Um, Zaldy Co, hindi na nga ba uuwi ng Pilipinas? Mm, ito yung pag-usapan natin mga kababayan. Ah, at ito pa, itong pangalawang katanungan natin ngayon mga kababayan. Stella Quimbo, ipapatawag na nga rin po ba um, ng Congress mga kababayan? Kasi nga, ah, hindi, wala dito si eh, Zaldy Co. Eh, anong magagawa natin? Eh, sinong assistant ano niya? Eh, di si Stella Quimbo, di ba? So dapat nga lang. Pero ito titignan natin mga kababayan na kung anong uh, may interview dito si Toby Tiangco sa D Z R H mga kababayan. Ito ipapakikinggan natin. Okay? So stay tuned ko hanggang sa huli. Pa, ito, analyze natin ito. And ito nga, live tayo dito sa YouTube channel natin mga kababayan. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. By the way, ito, uh, shout out po kay Jimmy Revelo. Oh, una, pina, pinakauna-unang tao na nag-comment sa ating video na ito mga kababayan. So ito, uh, share ko muna yung uh, pag-usapan natin ng mabilisan ito mga kababayan. Okay. So ito ha, no, I think alam naman na natin lahat kung bakit umalis si Zaldy Co ng bansa, di ba? Ang sinasabi, health purposes or, medic or medical reasons. Kasi nga raw, naging ninety over sixty yung kanyang uh, blood pressure. pressure. Okay? So, yan yung problema dito mga kababayan. Eh, may, may yung mga mayayaman, kahit naging ninety over sixty yung, I think normal pa rin, pasok pa rin yan sa normal mga kababayan. Well, medyo malapit na sa anemic. <clears throat> Comment kayo dyan kung sinong mga may alam dito sa mga ganyan. Uh, I think uh, okay pa naman yan. Di ba? Um, yung iba, pinapahinga lang, pinapainom ng vitamins, pinapakain ng mabuti. Okay? Uh, pero yung iba, yung lalong-lalo na yung mga mahihirap, oh, kahit maging yung B P mo, maging one fifty, one sixty, one seventy over one hundred pa yan, oh, pinipilit mong hindi mapadala sa hospital kasi alam mong gagastos ka, di ba? O, kung mapapadala ka man sa hospital, most likely doon pa rin sa public hospitals. Hindi katulad ni Zaldy Co, eh, Amerika kaagad. Yun nga, tanong natin, ano ba ang nagpa-hospital ito? Or tinatago si Zaldy Co mga kababayan?
Okay? So, eto, pakinggan natin ha. Uh, interview dito. Again, paki-like po at share ng videos natin. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? So, play po natin ito mga kababayan.
Uh, ang sabi po kasi ni Attorney Princess Abante po, eh, uh, for medical purposes, uh, kaya po nagpunta sa U S. So pagka sakali po ano po na bumalik sa bansa si uh, Zaldy Co, ipapatawag niyo pa rin po ba? Will you still push for na umattend po siya sa mga hearings at uh, ipaliwanag po itong mga issue tungkol sa budget insertions at uh, sa flood control projects?
Yes, pero hindi naman sila papayag eh. Yun ang problema eh, di ba?
Mm-hmm.
Mm.
Eh kung, o ngayon, kung nasa Amerika si, si Congressman Zaldy Co at hindi siya maka-attend, de sabihin na lang niya nasaan yung record ng um, small committee hearing ng twenty twenty-five budget.
Mm.
Mm-hmm.
Di ba? Tapos yun na lang padala niya.
Oh, tama nga naman.
Pwede naman niya email, di ba? Kahit nasa Amerika po siya.
Oho.
Mm, opo.
Pero ano ho ang uh, legal na kapangyarihan kung meron man ng Kongreso o ng gobyerno para pabalikin siya sa kabila po nitong mga usaping ito na dapat siya ang humarap at magpaliwanag?
Oo, tama.
Wala po. Yan ang, yan ang ano. Wala po kasi wala pa naman siyang kaso. Wala pa naman pong kapangyarihan yung gobyerno na pabalikin siya.
Oho. So kung kung ano man ang gamit niyang visa, uh, yun partner ang magdidikta kung kailan ito mapapaso at kung ang visang hawak niya ay uh, pwede siyang magtagal doon.
Mm-hmm.
Siya rin naman ang magdidikta sa sarili niya kung kailan niya gustong umuwi. So definitely hindi ho mauobliga ito para mapabalik ng bansa.
Yes, ganun nga po.
Mm-hmm.
Oho.
Pero bilang uh, kongresista, bilang uh, mambabatas, hindi po ba
Kaya ito mga, tingnan niyo yung reaction dito ng isang ano, hindi ko kilala, ano ba pangalan nito? Oh. Kasi yung mga kababayan, basically wala pang kaso. Ah, uh, walang rules yata yung Congress, di ba? Oh. Pero compared mo sa mga ordinaryong Pilipino, mga kababayan, kapag absent ka ng ilang beses, automatically, awol ka na, absence without, absent without, absence or absent, ano ba yan? Uh, absent without leave na. Oh, ano mangyayari? Masisira na yung pangalan mo. Kasi yung mga, sa pagkakaalam natin, yung mga human resource personnel, mga kababayan, mayroon na yan silang shared data na kung saan malalaman nila uh, na ikaw ay awol galing sa ibang kumpanya. Kung hindi man, kung wala man silang shared data, hmm, nagtatawagan yan sila. Di ba? Bina-background check ka. Pero ito mga kongresista, lalong-lalo na ito si Zaldy Co mga kababayan, ilang beses nang nag-absent, sumipot, patuloy yung sweldo, uh, nagpa-hospital pa sa Amerika, at hindi pa pwedeng or hindi or walang batas uh, na magpupwersa sa kanyang umuwi kasi wala pang kaso. Okay? So kaya nga ako mga kababayan, duda talaga ako dito. Ah, mukhang nakikita ko dito na hindi ito umalis, tinatago ito. Okay? Tinatago ito si Zaldy Co mga kababayan kasi ito yung susi. Kapag matanong ito si Zaldy Co, makapagbigay ng ilang information, uh, magko-connect the dots na yan. Oh. Uh, mga contact nila, na may ibang kongresista, kung sino yung nagpapalagay na or nagpapa-insert ng mga proyekto sa kanilang distrito, kahit party list. Tapos, sino yung mga district engineers na contact nila, yung magko-connect yan. Okay? So, oh, comment nyo sa mga kababayan kung ano nakikita nyo dito ha. Kasi eh, ako, ito, duda ako dito sa pag-alis ni Zaldy Co. Eh. Okay?
Dapat ay ah, responsibilidad din po niya na bumalik at magtrabaho.
Tama po yun, pero kung totoo naman may sakit, di ba? As they claim, um, syempre, um, sa lahat naman ng tao, for humanitarian reasons, kailangan talaga unin yung pagpa, unahin yung pagpapagamot nila, di ba po?
Mhm.
Mm-hmm.
Mm, okay, sige po.
Pero uh, meron ho bang uh, sapat na ba, record na hawak na ho ang Kongreso, uh, ang uh, Secretariat o ang uh, maging siguro kung nabigyan kayo ng sapat na kopya, kung talaga nga bang nakaalis na ito ng bansa, record from the Bureau of Immigration?
Oh, yan mga kababayan.
Kasi may mga pagdududa, baka naman ay kaya na eh, sabi lang eh, nasa Amerika eh, naririyan lang kung saan ditong uh, lupalop ng Pilipinas at uh, ayaw lang talagang humarap sa hearing kaya sinasabi nasa Amerika at may sakit.
Hindi ko na po alam. Hindi, pasensya na, hindi. I didn't go to that extent na hanapin pa siya, no?
Aha, aha.
Mm.
Ang dapat, um, ang dapat lang siguro maintindihan ng, ng um, aking mga kasamahan sa House is, uh, huwag tayo maging manhid doon sa damdamin ng mga kababayan natin, di ba? Kasi talagang, hindi ko alam, Henry, saka ano, Karen, kung ako lang ang, yes, Karen, hindi ko
Karen, aha.
Mhm. Yes, sir.
alam, Henry, Karen, kung ako lang ang nakakaramdam na galit yung mga tao sa mga congressman, ako lang ba?
Oh, tayo, galit na po kami,
Hindi ba
Abe, hindi ho.
sir.
nararamdaman?
Oh.
Yung ho kaninang pagsugod sa bahay.
Hindi ba nila nararamdaman?
Ah, yes.
Galit na sa amin?
Eh, kanina ho, eh, sinugod na ho ng mga militante ang D P W H at saka ho ang bahay, pinagbabato na. Eh, ito ho'y, maaari siguro pwede nating sabihin kung alam lang nila ang bahay ng mga congressman at kaya nilang pasukin, eh, baka, baka meron na rin nung nangyaring uh, ganyan na ayaw nating itulak at pag-usapan ito. Kanya lang, ano ho ang magiging bearing nito?
Hindi, kaya, kaya ko lang
Yeah.
Pause muna natin kababayan. Kasi ako duda ako dyan. Ah? Ah, dyan sa mga nanggugulo na yan, ah, of course, alam naman natin kung kaninong grupo yan, di ba? Ako, ako duda ako dyan kung talagang ah, uh, totoo yan. Of course, totoong nangyayari. Pero yung mga tao dyan, kasi in the first place, I think uh, pinag-usapan na natin to sa nung nakaraang live ko mga kababayan, eh, itong mga grupong to, masyadong maaga, nakakaduda. Ha? And alam naman natin na yung mga kontratista, konti lang yung porsyento na kukuha nila. Mga D P W H, magkano lang, five percent, imagine niyo yung mga kababayan. Uh, yung kontratista, fifteen percent, of course may mga kasalanan yan. Pero, ito na nga, ha?
Yung mas mamala, mga malalaki ay twenty-five percent to thirty percent. Pero bakit yung mga rallyista, yung mga nanggugulo ay nandun sa bahay ng mga ton- kontratista at hindi sa bahay ng mga kongresista? Huwag niyo sabihin sa akin, wala nakakaalam ng kahit ni isa, ah, bahay ng ni, ni isang tao, walang alam or walang nakakaalam sa bahay ni Zaldy Co, ni Martin Romualdez, ni sino pa? Sino ba yung mga pumigil dyan na pa, sa pag-imbita kay Zaldy Co? Si Congressman Abante, na anak ng Comelec, di ba? Si Janette Garin. O huwag niyo sabihin sa akin, wala nakakaalam sila. Pero bakit yung mga rallyista nandun nakafocus sa mas maliit na kumita? Di ba dapat doon tayo magalit sa mas malaking kinita? Oh, kasi nakikita ko dyan mga kababayan, I don't know if agree kayo dito or hindi, i-comment nyo dyan kung uh, ano masasabi nyo dito. Nakikita ko dyan, ginagamit yan ni Tamba at ni Zaldy Co, yung grupo na yan, para manggugulo, para uh, makafocus tayo doon either sa mga kong, mga kontratista lang at D P W H, or lalaki yung gulo para mapipilitan si P B B M na mag-declare ng martial law. Para, of course, malihis lahat. Lahat papunta na kay P B B M. Okay? So, oh, of course, uh, isa sa mga advisors ni P B B M, yung pinsan niya naman niya eh. Mm. So, ah, sasabihin nila, oh, medyo magulo na yung ano, Pilipinas. Oh, marami nang nagrarally, nagsasakita na, nagbabatuhan na. Oh, declare ka na ng martial law. Oh, parang ganyan yan. Oh, katulad nung nangyari kay Marcos Senior, ganun din naman, di ba? Pero sabi ko nga last time sa isang video natin, dapat mahinahon po tayo ngayon. Uh, kakaumpisa pa lang po ng investigasyon, naghihintay pa po tayo kung saan ito papunta. Okay, kung meron man talagang papuntahan, pero sabi nga ni Toby Tiangco, mukhang naglulukuhan dito eh. Pero again, hanggat hindi ito titigil sila sa pagpapanagot dito or pagtanong dito kay uh, Zaldy Co mga kababayan, hintay po tayo. Okay, maghihintay po tayo. Kasi kung darating talaga ang araw na mamamatay ito nang hindi man lang sinagot ni Zaldy Co yung mga katanungan natin, eh, klarong-klaro na ito. Di ba? So ito, patuloy natin.
Yeah.
Na-bring up ito, kaya ko lang naman na-bring up to, Henry, Karen, kasi um, kanina na-interview ko, sinasabi sa akin ng mga kasamahan ko, ako daw po ang nakakasira na puri ng House dahil salita ako ng
Oo.
Nako.
salita. Eh, kahit naman manahimik,
Oo.
Oh.
kahit naman, kahit naman manahimik ako, Henry at Karen.
Ganun naman pa rin yung issue, di ba?
Oho, abay,
Ako lang naman, a- ako tinutulungan ko lang sila na ilabas yung katotohanan para magkaroon ng tiwala yung yung tao sa sa
Ah, sira na yung Congress na yan.
hmm.
Last year pa pa yan nung
gobyerno, di ba po?
Eh, tsaka, pa- ako, I may be sound biased, pero pa- ito na may talagang sa sa simula yung pinaninindigan ko, Congressman Cho, this is mine, na wala namang pakialam dito ang network.
nagbulgar si V P Sara. Last year pa.
Ako rin ho'y galit na at ako rin ho ay ah, hindi naman ho papayag na magiging ganito na lamang tayo parati. At ah, kagaya nung nararamdaman ng iba natin, kaya huwag kayo, huwag sila dapat, huwag, huwag kayo sisihin. Hindi, hindi kayo ito.
Hindi, sinagot ko lang kasi baka mamaya may mag-issue ng gano'n.
Ah, ah.
Kaya pinapaliwanag ko lang na kanina, yun ang, sina, yun ang, yun ang tanong sa akin ng ibang media na
Yes.
Mhm.
sinasabi daw, eh, kaya daw galit dahil daw, sa pinagsabi ko, kahit po tumahimik ako, mas alam nga ng tao yung, yung, yung sinasabing kalokohan eh.
Ah. yes. In, in fact, dapat magpasalamat.
Mm.
Parang kami na lang.
In fact, dapat magpasalamat pa sa inyo marami sapagkat kayo nagiging ah, mata, ah, bi- bibig ng mga mahihirap at hindi makapagsalita sa Kongreso.
Eh, hindi, sinabi ko lang yun na,
Ah.
Mhm.
na dapat, dapat, dapat maging sensitive kami kasi ako lumalabas ako, alam ko yung sentimento ng tao eh.
Hindi, actually, mga kababayan,
Mm.
Mm.
honestly, ha, pause muna natin. Late na ito si Toby Tiangco. Ngayon na ito nagsalita, eh, twenty twenty-five na. V P Sara last year pa. Nung sa uh, DepEd. Pero problema, wala nakikinig sa atin, mga kababayan. Kasi gusto nila i-impeach si V P Sara. Kaya nga nagtataka tayo dito. Ako, ako, honestly, mga kababayan, ha. Ah, again, nagtataka ako dito sa mga ibang grupo, lalong-lalo naman sa mga Kakampink. Pasensya na po sa inyo, ha. Kasi nung una, uh, nung election, galit kayo kay P B B M. Di ba? Inaway nyo yung mga D D S. Ngayon, na ang mga D D S ay nakapa, nakarealize na mukhang mali yung pinili nila, nagpakumbaba sila, gusto nilang tanggalin yung napili nila, ini-expect nila na yung mga Kakampink sana ay tutulong. Ang problema, mukhang naging enabler dito yung Kakampink, mga kababayan. So medyo mahirap magkakaisa dito kasi um, yung mga Kakampink naging enabler. So nakikita ko honestly, ha, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo, na mukhang yung mga Kakampink ay pumapayag sila na, or yung anong sa tawag nito? Nakikita ko na mukhang yung interest nila hindi doon sa ikabubuti ng ating bansa, kundi doon sa kanilang politiko na tinalo nung eleksyon.